Lagi nilang sinasabi na ang paghihiganti ay mas masarap kapag malamig, pero hindi sang-ayon dito ang Ukraine. Para sa Ukraine, ang pinakamainam na paghihiganti ay pagsabog, kahihiyan, at kamatayan ng mga pumatay sa kanilang mga tao. At kung paghihiganti ang nasa menu, ang Russia ang palaging customer sa restauran ng kamatayan ng Ukraine. At ngayon, muling nakapaghiganti ang Ukraine. Nalipol ang buong brigada ng kriminal sa digmaan ng Russia dahil sa mahusay na operasyong isinagawa sa loob ng Russia. Noong Setyembre 16, kabilang ang Kiev Post sa mga pahayagang nag-ulat ng pagsabog ng Ukraine sa rehiyon ng Primorsky Krai. Tinarget ng Ukraine ang brigadang ginamit ng Russia sa mga krimen sa digmaan mula nang simulan ni Vladimir Putin ang pananakop. Hindi ito karaniwang pag-atake. Bagamat napatunayang epektibo ang mga drone nitong mga buwan, hindi ito ang ginamit na sandata sa pag-ataking ito. Mataas ang panganganib gamitin iyon. Maraming chance mapabagsak ng air defense ng Russia ang mga drone. Kailangang isagawa ng mga operatiba sa lupa ang pag-atake para matiyak na tama ang tatamaan. At perpektong naisakatuparan ito ng Ukraine. Ang target ay ang maliit na pamayanang Shaitova sa Primorsky Krai, kung saan Vladivostok ang kapital. Malalim sa teritoryo ng Russia ang pamayanang ito. Ang Vladivostok mismo ay nasa baybayin ng Pasipiko ng Russia. Ibig sabihin ay mas malapit ito sa Japan at China kaysa sa Ukraine. Para maisagawa ang isang pag-atake dito, kinailangan ng mga operatiba ng Ukraine na makapasok ng mahigit 3,700 milya sa loob ng Russia, na mas malayo kaysa kayang marating ng kahit anong drone ng Ukraine. Huwag na lang isipin ang panganib ng drone strike. Kinailangan ng Ukraine gawin ang atake gamit ang tao dahil wala na silang ibang paraan. Nagtatago na sa Shaitova ang mga miyembro ng 155 Path Guards Marine Brigade ng 47 ta Separate Airborne Assault Battalion ng Russia. May dugo sa kamay ang grupong ito pagdating sa digmaan sa Ukraine dahil kasali sila sa mga pag-atake ng Russia laban sa ilang rehiyon ng Ukraine noong simula ng pananakop. Lumaban ang brigada at batalyon na ito malapit sa Kiev, Mariupol at rehiyon ng Volodar. Kamakailan, lumaban din ito laban sa mga sundalo ng Ukraine sa Kursk at Pokrovsk, na mahalagang sentro ng lohistika. Mula nang magsimula ang digmaan, target na ng Russia ang lugar at matinding pinsala ang naranasan ng mga sibilyan dahil sa sunod-sunod na pag-atake. Gusto ng Ukraine na tamaan ang mga sundalo mula sa grupong ito. Kailangan nilang gawin iyon bilang paghihiganti para sa lahat ng nawala ang buhay sa malulupit na pag-atake ng Russia. Pero dahil hindi maaaring gamitin ang mga drone, kinailangan ng mga operatiba ng Ukraine na kumilos sa loob ng Shitova, malalim sa teritoryo ng kalaban. Noong Setyembre 16 alas 9 ng umaga, Nagbunga ang kanilang pagsusumikap. Nagsimula ang umaga na parang karaniwan lang para sa 155 Earth Guards. Dumating ang mga sundalo ng Marine Brigade sa base nila sa Shaitova, handa para sa bagong araw. Anuman ang plano ng militar ng Russia para sa kanila, pwedeng pagsasanay o briefing sa susunod nilang operasyon sa Ukraine. Anuman ang layunin, sinigurado ng Ukraine na magbabago na ang lahat para sa mga unit na ito. Dumating ang mga sundalo ng Russia at ipinarada ang kanilang sasakyan sa kampo militar na naging punong himpilan nila. Dalawang malalakas na pagsabog mula sa paradahan ng kampo ang sumira sa kanila. Ipinapakita nito na alam ng Ukraine ang eksaktong lokasyon ng target at tinamaan agad nang magtipon ang mga ito sa bukas na lugar. At sa ngayon, iyon lang ang alam natin. Iyon lang ang tiyak tungkol sa kung ano ang naabot ng matapang na pag-atake ng Ukraine sa loob mismo ng Russia. Walang opisyal na bilang ng mga sundalong Russian na namatay noong Setyembre 16 kung nagdulot ba ng permanenteng pinsala ang Ukraine sa target nilang kampo militar. Ayon sa Kiev Post, naniniwala ang isang hindi pinangalanang source mula militar na intelihensya ng Ukraine na matagumpay ang pag-atake. Ang 155 Earth Brigade ay kilala sa kalupitan sa sibilyan at pagpatay sa bihag na sundalong Ukrainian. Ayon sa source, inaasahan naming lalabas na ang mga obituary sa lokal na media at channel sa Vladivostok. Iyan na ang lahat ng kailangan mong malaman mula sa panig ng mga Ukrainian. Naniniwala silang ang pambobomba sa paradahan ay nakapatay ng ilang miyembro ng brigadang sangkot sa malulupit na krimen laban sa mga sundalo at sibilyan ng Ukraine. Maaaring ito na lang ang lahat ng malalaman natin sa kinalabasan ng pag-atake. Ayon sa source mula sa Serbisyo ng Intelihensya ng Ukraine, Serbisyo ng Intelihensya ng Ukraine, ito ay isang lubos na lihim na operasyon. Ibig sabihin, ang uri ng impormasyon na karaniwan nating nakukuha tungkol sa pag-atake ng Ukraine ay maaaring hindi natin makuha sa pagkakataong ito. Sa huli, bakit nga ba ibubunyag ng Ukraine ang alinman sa kanilang mga sikreto? Sa pagtatago ng lahat ng impormasyon, hindi makakakuha ng anumang pahiwatig ang Russia mula sa Ukraine para matunton ang kanilang mga operatiba sa Vladivostok. Ganoon din ang Russia. Tahimik lang sila. Hindi na nakakagulat yon. Inamin na rin ng mga autoridad ng Russia na may mga pagsabog na naganap, na nagpapahiwatig na masyadong malalakas ang mga pagsabog na iyon para maitago ng Russia sa mga residente ng Shitova. Gayunpaman, ayon sa ulat ng Pravda tungkol sa pag-atake ng Ukraine, nagbigay ang Russia ng medyo mahina na dahilan na ang mga pagsabog ay nangyari dahil sa isang insidente sa gas equipment. Iyan ang pahayag ng Russia. Pero nagtatanong tayo kung anong gas equipment ang posibleng magdulot ng dalawang malalakas na pagsabog sa isang military compound na dapat may safety protocol. May iba pang palatandaan ng malaking pangyayari sa Shatova compound. Isang maikling video mula Amurmash Telegram channel ang nagpakita ng mga pulis at opisyal sa Vladivostok na humihinto ng sasakyan para inspeksyonin. Ang video mismo ay kinunan mula sa isang sasakyan na dumadaan sa kalsada kung saan nagaganap ang isa sa mga inspeksyong ito.
Ang mga militar at pulis ay nagsusuri ng mga sasakyan sa harap ng isang look sa Vladivostok. Isang helicopter ang nakita roon kanina, ayon sa ulat ng Telegram channel. Sabi ng mga driver, karamihan ay pinapahinto sa checkpoint sa Shatova. Ayon sa Pravda, dumating sa lugar ang ilang sasakyan, kabilang ang may tauhan ng Russian Security Service at helicopter na binanggit ng Amermash Channel. Pinalibutan ng Russia ang paligid ng ilang gusaling administratibo ng Shatova matapos ang pag-atake. Habang binabakuran ang paradahan, dapat tanungin kung insidente ito ng gas equipment gaya ng sabi ng Russia, bakit pati mga gusali ng administrasyon ay binabakuran? Bakit may mga helicopter at pinatigil ang mga sasakyan sa rehiyon kung saan naganap ang pagsabog? Ano ang ginagawa ng Russian Security Service? Dumadalo sila sa insidenteng pinalalabas ng Russia na aksidenteng trahedya. Mayroong hindi tugma rito. Mas malamang kaysa sa isang pagsabog ng gas na ang Ukraine ay nagsagawa ng isang matapang na pag-atake sa loob mismo ng teritoryo ng Russia. Napatay nito ang mga kriminal ng digmaan na responsable sa ilan sa mga pinakamalulupit na gawain na ginawa sa digmaan hanggang ngayon. Ang mga tauhan ng Russian Security Service ay nasa Shatova at naghahanap ng mga palatandaan kung sino ang nasa likod ng pag-ataking ito. O baka ginawa pang gas engineer ng Russia ang mga tauhang iyon? Malabo naman, 'di ba? Kawili-wili, hindi ito ang unang beses na nagawa ng Ukraine na magsagawa ng pag-atake sa malayong rehiyon ng Vladivostok. Noong Mayo 30, iniulat ng Kiev Independent na nagsagawa ang mga operatiba ng serbisyo ng intelihensya ng Ukraine ng katulad na pag-atake sa Desantnaya Bay, Vladivostok. Sinira nila ang mga kagamitang militar at nagdulot ng pinsala sa mga tauhan ng militar ng Russia sa proseso. Mas mahalaga, nagdulot ang pag-atake ng dalawang malalakas na pagsabog sa parehong target na tinamaan ng Ukraine noong Setyembre 16, 155 8th Separate Guards Marine Brigade ng Russia ng 47th Separate Air Assault Battalion. Sa pagkakataong ito, iniugnay ng Russia ang dalawang malalakas na pagsabog na tumama sa mga sundalong sangkot sa mga krimen sa digmaan sa pagsiklab ng mga propane butane cylinder sa loob ng isang sasakyan. Ipinapakita nitong handa na agad ng Russia ang palusot nila sa pagsabog ng gas noong Setyembre 16, mukhang napakakakataon lang ng lahat. Posibleng noong Setyembre 16 nagsagawa ang serbisyo ng intelihensya ng Ukraine ng lihim na malalim na pag-atake sa Vladivostok na ayaw ipaalam ng Russia. Hindi ito unang beses na tinarget ng operatiba ng Ukraine ang paradahan gamit ang pagsabog. Mahigit isang linggo lang ang nakalipas. Noong ika-8 ng Setyembre, ginamit ng Ukraine ang parehong teknik, pati na rin ang dalawang pampasabog, para targetin ang punong tanggapan ng isang unit ng Russian National Guard na kasalukuyang tinutuluyan ng ilan sa mga kilalang berdugo ng Bucha na gumawa ng mga krimen sa digmaan, kabilang ang pagpatay sa daan-daang sibilyang Ukrainian noong unang mga linggo ng pananakop ni Putin.
Mayroon kaming detalyadong video na tumatalakay sa operasyong iyon at kung ano ang ibig sabihin nito para sa Russia at Ukraine. Kaya panoorin ninyo ito para malaman pa ang iba. Ang isang pares ng dalawang pagsabog sa isang lugar kung saan nagtitipon ang mga kriminal sa digmaan ay maaaring isang pagkakataon lang. May mga naniniwala pa rin sa Russia kapag sinabi nitong aksidente lang ang pagsabog ng gas. Tatlo na, pareho ang modus. At lahat ay tumatarget sa military facilities na tinitirhan ng mga sundalong gustong gantihan ng Ukraine. Hindi iyon aksidente, pattern talaga iyon. Pinapakita nito na may plano ang serbisyo ng intelihensiya ng Ukraine at hindi alam ng Russia paano pigilan ang mga pag-atake. Malupit, mapanira, at malakas ang paghihiganti ng Ukraine at posibleng napatay nito ang mga sundalong itinuturing nilang mga kriminal sa digmaan. Maraming dahilan ang Ukraine para gustuhin ang ganitong uri ng paghihiganti. Mula nang simulan ni Putin ang pananakop, tuloy-tuloy ang mga krimen ng Russia sa digmaan tulad ng pagpatay sa sibilyang Ukrainian, pagpapahirap, at pagpatay sa ilang bihag ng digmaan o mga bihag ng digmaan. Parehong inakusahan ang dalawang grupong tinarget ng Ukraine noong Setyembre 16 ng mga krimen laban sa mga bihag ng digmaan. Mayroon ding mga krimen na patuloy pa rin ginagawa ng militar ng Russia ilang taon matapos ilunsad ni Putin ang kanyang pananakop. Noong Marso 2024, inilathala ng United Nations Human Rights Monitoring Mission sa Ukraine. Human Rights Monitoring Mission sa Ukraine. Ang mga natuklasan nila tungkol sa alegasyon ng pagpapahirap ng mga sundalong Ruso sa bihag ng digmaang Ukrainiano. Ayon sa ulat ng Human Rights Monitoring Mission sa Ukraine, tumaas ang mga kapani-paniwalang alegasyon ng ganitong uri ng pagpapahirap. Laganap na ngayon na halos bawat bihag ng digmaang Ukrainiano ay may malupit na kwento. Ayon kay Daniel Bell ng Human Rights Monitoring Mission sa Ukraine, halos lahat ng nakapanayam naming bihag ng digmaang Ukrainiano ay nagsabing sila ay pinahirapan ng mga tauhan o opisyal ng Rusya sa pamamagitan ng pambubugbog, kuryente, pagbabanta, pagpwesto sa mahirap na posisyon, at kunwaring pagbitay habang nakakulong. Mahigit kalahati sa kanila ay nakaranas ng sexual na karahasan, dagdag pa ni Bell. Sinabi rin ng Human Rights Monitoring Mission sa Ukraine na mayroon itong mapagkakatiwalaang ulat na ang Rusya ay lumipat mula sa kunwaring pagbitay patungo sa totoong pagbitay mula Disyembre 2023 hanggang Pebrero 2024 sa 12 insidente, 32 Ukrainian na bihag ng digmaan ang iligal na napatay. Isipin mo, 32 pagbitay sa loob ng 3 buwan ng digmaan sa Ukraine. Kung nagpapatuloy ang ganoong proporsyon ng sundalo ng Rusya, aabot sa 405 ang ganitong pagbitay mula simula ng digmaan. Ang bilang na ito ay mula sa datos ng Human Rights Monitoring Mission sa Ukraine at haka-haka lang. Gayunpaman, Mahirap ding paniwalaan na tanging sa loob lamang ng 3 buwang yugto, nagsagawa ng mga pagbitay ang Russia bago sila umatras. Mas malamang na ang pagpapahirap at paminsang pagpatay sa mga nahuling Ukraino ay karaniwang gawain ng mga puwersa ni Putin. Noong Marso 2025, iniulat ng Amnesty International na patuloy inaabuso ng mga autoridad ng Russia ang kanilang mga bihag ng digmaan. Ayon sa organisasyon, madalas hindi pinapayagan ng Russia ang mga bilanggo makipag-ugnayan sa pamilya nila. Kaya, mayroong pagpapahirap sa parehong mga bihag na militar at sibilyan, pati na rin ang sapilitang pagkawala at iba pang di makataong mga gawain. Sabi ni Agnes Callamard ng Amnesty International, ang pagputol ng komunikasyon ng mga bihag sa kanilang pamilya ay isa sa pinakamasamang gawain ng mga kriminal ng digmaan ng Russia. Ipinapakita ng sistematikong pagpigil ng Russia sa komunikasyon ng mga bihag at sibilyang Ukrainiano ang layunin nilang gawing di makatao at patahimikin ang mga ito. Iniiwan nito ang kanilang mga pamilya sa matinding pagdurusa habang naghihintay ng balita tungkol sa kanilang mga mahal sa buhay, ayon kay Callamard. Ang kawalan ng komunikasyon ay nagpapadali sa mga autoridad ng Russia na ihiwalay ang mga bihag, kaya mas madali ang malulupit na pagpapahirap. Sapagkat hindi makakapagsumbong ang isang bilanggo ng digmaan mula sa Ukraine tungkol sa nangyayari sa kanila kung sila ay putol ang komunikasyon sa labas ng mundo. Gayunpaman, ang iilan na nakakatakas sa pagpapahirap, alinman sa sarili nilang paraan o dahil sa pagpapalitan ng mga bihag, ay may masasaklap na kwento na maibabahagi. Nakapanayam si Maxim Bukovich ng The Guardian noong Hunyo 2025. Nahuli si Bukovich sa simula ng pananakop ng Russia at nakalaya lang noong 2024 sa Ukraine. Mula sa simpleng sipa at pagnanakaw kay Bukovich, agad itong nauwi sa lantad na pagpapahirap ng kanyang mga dumakip. Hindi lang pisikal kundi pati psikolohikal ang pagpapahirap. Ayon kay Bukovich, tungkol sa opisyal ng Russia na marunong manghimasok sa isipan ng mga bihag. Tinanong niya kung sino ang may asawa at nasaan ang mga asawa ng sundalo. Sumagot ang isa, sa Poland, at ang isa pa, sa Germany. Ikinuwento niya ng detalyado at malaswa ang ginagawa ng kanilang mga asawa sa pakikipagtalik. Naisip ko, may matinding problema ang opisyal na ito, sabi ni Bukovich sa Guardian. Ayon kay Bukovich, pinilit ang mga sundalo na magbasa ng Russian propaganda at pinalo ng kahoy kapag nagkamali magsalita. Nagsimula ang interogasyon pagdating ng mga bihag ng digmaan sa bilangguan sa Luhansk. Karaniwan na raw ang paggamit ng kuryente, ayon kay Bukovich. Pinuwesto siya sa mga posisyong nakakapagod at binugbog gamit ang rubber na pamalo.
Tiniis niya ang lahat ng ito habang kinakaharap ang psikolohikal na pagpapahirap at mga pagbabanta. Sa huli, pinirmahan ni Vukovic ang isang maling pag-amin para sa isang bagay na hanggang ngayon ay hindi pa rin niya alam at pinilit siyang magtrabaho ng kanyang mga tagabihag sa ilalim ng banta na bubugbugin siya kung hindi siya susunod. Isa itong nakakakilabot na personal na kwento. Pinatutunayan nito ang mga natuklasan ng Amnesty International at Human Rights Monitoring Mission sa Ukraine. Ito ang mga krimeng pinaniniwalaan ng Ukraine na ginawa ng 155 Fifth Guards Marine Brigade ng Russia at 47th Airborne Assault Battalion saan man sila nag-operate. Noong Setyembre 16 gumanti ang Ukraine. Hindi lang para sa pinsalang ginawa ng mga sundalong ito sa mga lungsod ng Ukraine, kundi pati na rin sa ginawa nila sa mga bihag na sundalo na kanilang nahuli. Hindi lang pagpapahirap at pagpatay sa bihag ang mga krimen ng digmaan na ibinibintang ng Ukraine sa mga sundalo ng Russia. Nabanggit natin ang mga sibilyan kanina, at sila ang madalas na nakakaranas ng bigat ng agresyon ng Russia. Ayon sa statista, 13,883 na sibilyang Ukrainian ang namatay dahil sa mga pag-atake ng Russia mula Pebrero 24, 2022 hanggang Hulyo 31, 2025. 726 sa kanila ay mga bata. Isa pang 35,548 ang nasugatan dahil sa mga pag-atake ng Russia sa parehong panahon. At 2,234 sa mga nasugatan ay mga bata. Ang mga sibilyang ito ay namamatay dahil sa mga taktika ng terror na isinasagawa ng Russia. Madalas utusan ni Putin at mga kasabwat niya ang militar ng Russia na umatake sa mga lungsod ng Ukraine kahit walang target na militar. Nakikita natin ito sa malalaking pag-atake gamit ang drone at missile na naging bahagi na ng paraan ng Russia sa digmaan sa Ukraine. Ganoon din sa mga pag-atake ng artilyeriya na sumira sa maraming lungsod ng Ukraine. Ayon sa Atlantic Council, iniulat ng United Nations Independent International Commission of Inquiry on Ukraine noong Marso 2025 na ang ganitong mga krimen sa digmaan ay bahagi ng kapaligirang nililikha ng Russia sa Ukraine. Inilalahad ng ulat ang isang klima ng kawalang batas sa buong mga lugar ng Ukraine na sinakop ng Russia kung saan ang sinumang itinuturing na potensyal na banta sa pananakop ay pinupuntirya. Maaaring arestuhin ng mga autoridad at dalhin sa mga detensyon sa sinakop na rehiyon o ipatapon sa Russian Federation. Ayon sa konseho, sistematiko ang mga pag-atake laban sa mga sibilyan ng Ukraine. Kasama sa biktima ang sinumang maaaring maging banta. Mula militar, leader ng relihiyon, aktibista, mamamahayag, at kahit sino mang humadlang sa layunin ni Putin. Sa Ukraine, Sunod-sunod ang mga krimen sa digmaan at sawang-sawa na ang Ukraine. Noong Setyembre 16, nagpadala ng mensahe ang serbisyo ng intelihensya ng Ukraine sa Russia. "Alam namin kung saan ninyo tinatago ang ilan sa pinakamalulupit ninyong kriminal ng digmaan, mga sundalong pumatay at nang torture ng mga sibilyang Ukrainian. Alam namin hindi lang kung saan nagtatago ang mga kriminal, kundi pati paano sila tatamaan." Ayon sa anonymous source ng Kiev Post noong Setyembre 16, may darating pang iba matapos ang ginawa ng serbisyo ng intelihensya ng Ukraine. Layunin ng Ukraine na papanagutin ang bawat Russian na mananakop sa mga krimen sa digmaan sa kanilang lupa, ayon sa source. Ipinapahiwatig nito ang nakita noong Setyembre 16 at ang naunang pag-atake malapit sa Vladivostok. Ang pagtumba sa ilang berdugo ng Butcher ay simula pa lang ng kampanya ng paghihiganti na kukuha ng mas maraming buhay ng sundalong Ruso. At napatunayan ng Ukraine na kaya nitong isagawa ang mga uri ng operasyon na nagpapagana sa ganitong paghihiganti. Tulad ng sinabi ng National Interest noong Hunyo 2025, kailangang matakot ng Russia sa advanced na intelligence network ng Ukraine. Ang serbisyo ng intelihensya ng Ukraine at serbisyo ng seguridad ng Estado ng Ukraine ay naging makapangyarihan at kaya nang magsagawa ng mga operasyon sa buong mundo. Kasama na rito ang sabotahe, asasinasyon, cyber warfare, at mga uri ng pambobomba sa teritoryo ng Russia na nakita natin noong Setyembre 16. Nakikipagtulungan ang intelligence network ng Ukraine sa CIA ng Amerika at Military Intelligence, anim ng United Kingdom, kaya't nagkakaroon sila ng kakayahang kumilos na parang Mossad. Iniulat ng The National Interest, hindi lang intelligence agencies na limitado sa kung ano ang matutuklasan nila sa Ukraine ang kinakaharap ng Russia. Maraming bansa ang nagbibigay sa Ukraine ng lahat ng intelligence na kailangan ng serbisyo ng intelihensya ng Ukraine at serbisyo ng seguridad ng Estado para tamaan ang Russia sa mismong teritoryo nito. Mas naging epektibo at mahusay ang mga operatiba ng intelligence ng Ukraine at lalo pa silang gagaling habang tumatagal ang digmaan. Ibinahagi ng Defense Express noong Agosto kung paano ginagamit ng intelligence operatives ng Ukraine ang artificial intelligence para mapabilis at mapatalino ang kanilang operasyon. Si Kyrylo Budanov, na siyang hepe ng serbisyo ng intelihensiya ng Ukraine, ay nagsabi na ginagamit na ngayon ng kanyang organisasyon ang artificial intelligence para mangalap ng impormasyon, suriin ang mga natuklasan at makagawa ng mabilis na desisyon. Batay sa datos, ang artificial intelligence ay nakakagawa sa loob ng ilang saglit ng mga bagay na dati ay inaabot ng ilang oras o mas matagal pa para sa mga tao. Iyan lang ang katotohanan, ayon kay Budanov. Iyan ba ang aasahan ng mga kriminal sa digmaang Russia ngayon? Kaya na ng Ukraine na magsagawa ng lihim na pag-atake laban sa mga kriminal ng digmaan kahit libo-libong milya sa loob ng Russia. Dahil sa artificial intelligence at dagdag na tulong ng intelihensya ng kanluran, napapaisip si Putin sa posibleng gawin ng Ukraine sa hinaharap. Tungkol naman sa mga pag-atake na isinagawa sa teritoryo ng Russia, Nagsagawa ang Ukraine ng tatlong sunod-sunod simula noong Setyembre 12 na nagdulot ng sunog sa St. Petersburg. Gaya ng nakita sa Vladivostok, may pag-atake ng mga operatiba ng Ukraine laban sa Russia sa mismong teritoryo nito. Alamin pa ang iba pang detalye sa aming video. At huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang video tungkol sa pinakabagong mga operasyon ng serbisyo ng intelihensya ng Ukraine at serbisyo ng seguridad ng Estado. At maraming salamat, gaya ng dati, sa inyong panonood.